Kaberya pa. <laughs> Kaberya pa. Tignan lumipad yung ilis eh.
Muntik na kaming iwan.
<laughs>
Na, na lost thread.
Oh, parang sumagad na.
Ba't di mo may bato ng malayo? Baka nasabit sa dulo.
Sagad na. Sagad na. <laughs>
Baka fish on ano.
Ano yun? Pusa.
Patay ka!
Potol. <laughs> Lugi ang puta.
Hindi lang makasama ngayon ng isda.
<laughs> Meron yan, maya maya lang. Doon marami sa tabi ng ano na yun.
Hmm, sa kabila na.
Ah.
Hindi tayo doon mamaya. Okay.
Naalangan tuloy ako. <laughs>
Susumbrero ko, baka tamaan ako.
<laughs>
Ba?
Ah, nawala. Ayan doon. Oo, andun nga.
Ayos, nice one.
Baka tiki to. Tiki to.
Okay.
<laughs>
Yung tikida.
Ha?
Bali mo eh. Hindi na laban?
Tiki to? Ay, hindi.
Oh.
Uy, <laughs> ayos.
Alright, fish on.
Alright. Unang huli.
Ang unang biktima ng cooler.
<laughs> Unang huli. Hindi na record. Hilahan. Oo.
Oh guys, yan yung nahuli niya.
Laki oh.
Nabali yung rod. Sayang.
Oh, bali yung rod ko. Oh.
Bali. Ganda naman yung kwento niya. Ba't kasi nabili kayo ng ano, ng kapong?
Bali.
Mahina yung kapong.
<laughs>
Dito kayo, one six lang oh. Roll fish.
Ang kainis.
Kapong, kapong.
Mali yung rod na nadala ko.
Hindi dapat kapong, mahal yan.
May kutsilyo ka dyan, pre?
Hindi matanggal?
Hindi, yung putulin ko yung dulo ng rod ko na yun.
Oo.
Yung rod.
Okay guys, tayo naman. Pinauna muna natin.
Ah, maya, maya. Uy! Maya, maya. May huli na ba? May huli nga. Ay, nawala. Ayun na. Sabi na kami. Huli.
Kapatid, kapatid!
<laughs> Kapatid! Pwede na to.
Ang liit pala niya, ano, gamit mo ano.
Ha? Yun.
Dali.
Dali. Oh, sabit. Oh, kanuping.
Pagkamit ng kapit kaya.
Alala.
Pag ang ginamit niya yung Ano ka, kaliwete sadya?
Hmm?
Kaliwete ka sadya.
Hmm. Kanan?
Pero ang gamit mo sa kaliwa.
Hmm.
Hindi ka nagkakaliwat kanan.
Hindi. Ito na sanay ko.
Hmm.
Ito. Ito na.
Yan na, yan na.
Parang maliit.
Liit.
Maliit.
Sabi maliit. Laki naman ah.
<laughs> Tuko. <laughs>
May pa.
Yan ang ulan.
Na, papa.
Di pwede pa tayo sa ng ganun.
Ilalim? Dito?
May tagal ba?
Hmm. Eh! Napano ko sa'yo, saya. <laughs> Ba't ayaw mo dyan? Hindi naman nababasa dyan.
Oo ba?
Huh?
Dala. Sinisid na eh. Hindi na ano yan, waterproof na. Sigurado. Lang. Sumabit.
Uy, meron pala.
Meron.
<laughs> Meron pala. Kala ko wala.
Nasunod. Live pa rin.
Pa rin. Paborito ka pala.
Maraming ganyan dito, no?
Paborito ka pala ng ano eh.
Ah, pare, kayo ko lang.
Ay, bumbo mo ba?
Uy.
Ano ba yan? Sumabit ako ng sarado. Okay guys.
Mikis.
Hindi.
Mikis. Uh. Uh. Uh, bigat. Bigat sa akin. Aroy. Aroy. Aroy.
Ay, nilayo ko na.
Laki nito, pre.
Sayang yung
Laki. Ha?
sayang yung huli mo, nilayo ko na.
Malaki. Uy, putang putol.
Putol? Nilayo ko na nga ang akin na yun, oh. <laughs> Para hindi na magano. <laughs>
Kalaki.
Sayang. Ay, six pounds lang yan, laki. Alis ka na.
May kagat?
Ha?
May kagat?
L- laki nga.
Ha?
Kalaki.
Yung din siguro yung sa akin.
Sabay. <laughs> Sabay.
Sabay guys, sabay.
Sabay.
Dito pa sa kabila.
Ay. Lalaki na kalon.
Ang lalaki guys ng alon. Mabait pa yung malalaki aming huli guys. Patayo yung rod niya guys, hindi na mabali.
<laughs> Kasi balik na. Oh, kalaki.
Ay putang!
Ay, puta! Kalaki. Anong isda yun? Oh.
Oh my God. Okay lang guys yun. Okay lang.
<laughs> Oh, laki mata.
Nangyari doon? Yun. Bawi na lang.
Aroy, kalalaki na ng alon.
Laki yan ah.
Oh, laki. Ano yun?
Parang kanuto. Bawi, bawi, bawi. Sabay pa eh. Hindi pa Hindi ko yung mamaw na yun.
Uh, yun na. Uh, ito pa. Uh, ito. Oh.
Ba, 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 ba.
Oh, ma mabigat. Mabigat to.
Yan na yun. Ganti mo ako. Hindi babali ang rat. Kaya ka nababalian pala.
Aray, aray, aray.
Sobra mong ina, ano. Sobra mong itinataas.
Ito na. So, ayun guys. Pahila na kami. Hindi na umandar ang aming ano, bangka. Kaberya pa. Yun, dito kami sa Ambulong. Nasira yung ano, yung makina namin. Ito yung huli kanina. Ayan. Laki oh, maya-maya. Tapos ito. Ayan.
Huwag ba?
Ito yung nalubat yung battery kanina.
Eh, Sir R B, yung gamit mo, nakalagay.